Binatikos ni Roxas ang pagtanggap daw ni Mayor Duterte ng mga regalo mula sa religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Pero depensa ng alkalde, walang masama rito. Nasa gitna ng aksyon si Mia Reyes.
May akin dyan, siyempre. Ngayon yung wala sa akin, ibigay ko sa kanya. Sabihin mo sa kanya, prepare the deed of sale, piso lang, ibigay ko sa kanya.
So of the 41, how many are yours?
Wala na ako. Binigay ko na sa mga anak ko.
Yan ang pahayag ni Mayor Rodrigo Duterte nang usisain sa umano'y tagong ari-arian niya bukod pa sa milyon-milyong pisong nakadeposito sa iba't ibang bank account niya ayon kay Senador Antonio Trillanes. Ang senador din ang nagsiwalat ng higit 40 properties na nakapangalan sa alkalde at sa mga anak nito. Questionable raw kasi ang ilan sa mga ito. Pero giit ni Duterte kung totoong maanomalya ang pinagmulan ng mga ito, hindi si Trillanes kundi ang Anti-Money Laundering Council ang dapat mag-imbestiga sa kanya.
Kung totoo yung sinasabi niya and the properties, it is enough, it's a red flag, it is enough for government to look into.
Sagot naman dito ni Trillanes, dapat daw tanungin ang ombudsman kung dumaan sa lifestyle check ang alkalde.
We can ask yung ombudsman sa Davao, ombudsman sa Mindanao for that matter, kung meron siyang pending lifestyle check.
Dumepensa rin si Duterte sa pag-amin niya na tumanggap siya ng mga regalo mula sa religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy.
Bakit maging bawal? Or you might better still go to Quiboloy.
Sa guesting ng alkalde sa late night show ni Quiboloy, nilinaw din niya na matagal na silang magkaibigan nito at ilan sa mga regalo nito ay para sa kanyang mga anak. Pero para kay Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas, labag sa batas ang pagtanggap ng mga regalo ni Digo.
Simpleng-simple po eh. Nakasaad sa batas, nakasaad sa reglamento, lahat ng iyong pag-aari, regalo, mana, bili, utang, lahat po ay nakasama dapat sa SALN. Eh bakit itinatago ito?
Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.